Sir Raffy Tulfo, humihingi po ako sa inyo ng tulong dito po kay Julius. Sana po mapagamot po siya yung kanyang goiter at saka yung kanyang sakit sa baga, katarata, at saka sakit sa puso po.
Ito yung mga sinasabi ko noon pa na nakakataba ng puso na marami na tayong mga kababayan na concerned sa kapakanan ng ating kapwa. Hanga po ako sa ganitong klase mga tao na meron silang sariling pangangailangan. Sino ba naman walang pangangailangan? Lahat tayo. Pero despite that, tinatabla nila yung kanilang mga pangangailangan para tugunan yung mas nangangailangan kaysa kanila. At isa na nga dito si Ma'am Marites Sagun. Kahanga-hanga po siya. Si Marites Sagun ay isa pong uh, tindera ng gulay. Okay? Kahit na busy po siya sa pagtindera ng gulay at meron din siya mga pangailangan sa buhay, eh this time, inuna niya muna yung kapakanan ng isang kapwa niya na si Julius Norte. Ma'am Marites,
Yes po, Sir Raffy Tulfo. Magandang hapon po.
bago ang lahat, ako po isasaludo po sa inyo, Ma'am Marites. Napakabuti niyo po, Ma'am Marites. Mabuhay po kayo, Madam.
Sir, thank you po.
Ma'am, paano niyo po nakilala itong si Sir Julius?
Dati po, nasa bahay po namin yan. Tropa kasi ng kapatid ko yan, doon, doon nakatira, sa kubo. Pero hindi naman po ganyan kapayat. Tapos po, umuwi siya sa bahay nila. Walang maano sa bahay nila yung makain kasi hindi nasusuporta ng tatay niya dahil isa lang nagtitinda ng pandesal.
Mm-hmm. Okay.
Pandesal tsaka balot. Yun po. At saka, ah, construction worker.
Anong trabaho niya po dati? Okay, okay. Kinukop niyo po nung mawalan trabaho.
Opo, wala pong trabaho. Nung time na pandemic, sobra po yun, sir eh. Ano, nandun po siya sa amin. Tapos nung mga ilang buwan, mga siguro mabot ng six months ata siya sa amin. Tapos bumalik sa tatay niya. Yun, tapos nung nagtinda po ako ng gulay, nakita ko siya. Sabi ko, ba't ganyan na itsura mo? Sabi ko. Tapos, yun po, yan, nasa pintuan siya, binidyohan ko po. Hindi ko po akalain na makakarating po sa inyo, sir.
Okay. Nandyan ho ba siya sa tabi niyo?
Sir, nandito po siya. Halika na.
Pwede makita?
Ito po.
Okay. Hello po.
Ayan po si Julius. Lapit ka nga, Julius.
Sir Julius, magandang hapon.
Opo.
Okay. Ma'am Marites, pakisuot niyo po ang face mask niyo. Pati Sir Julius, pa-face mask niyo po. Okay. Sir Julius, papagamot ka namin.
Po.
Yun yung pinaka-importante.
Opo.
Papacheck up ka namin sa doktor, pero ipapaswab muna namin kayo.
Opo. Opo.
At pag nag-clear po sa swab, kayo po dadalhin namin sa doktor para i-address po yung inyong pong problema sa goiter, sa baga, at kung ano pa po meron.
Opo.
And then kung ano sabihin ng doktor, mga gamutan, kami na pong bahala doon.
Sarado po. Opo.
At bibigyan po namin kayo ng mga groceries, pera, o kung kinakailangan kabuhayan, kung kaya nyo po. Saan po kayo nakatira ngayon, Sir Julius?
Sa Barangay Letlet po sa Chichiburol.
Kasama niyo po yung tatay nyo.
Opo.
Ano pong kinabubuhay ng tatay nyo?
Tumigil po siya eh. Titinda po siya ng balot.
O so ang kinabubuhay nyo dalawa is yung kinikita ni tatay sa pagtitinda ng balot.
Opo.
Siguro bibigyan ko ng puhunan pa si tatay. Dagdagan natin puhunan para mas Lumaki pa yung kanyang kita para makasuporta rin sa pagpapagamot sa iyo.
Opo.
Baka gusto mo sa Julius, pasalamatan mo yung katabi mo, si Ma'am Marites, pasalamatan mo, napakabuti niya.
Kay Ate Tess po, salamat po sa tulong na ginawa sa akin. Yun nga po, yun nung nandun sa kanila.
Ano po yung nararamdaman yun ngayon?
Okay na po po.
Okay.
Hinahapo daw po, sir.
Okay. Sir Julius, di pa kayo nakapagpa-examine ng doktor, sir?
Nakapag-x-ray na po siya, sir.
Ah, kaya doon nalaman na meron siya sakit sa baga.
Opo.
Hmm.
Wala akong binigay sa kanyang gamot.
Meron po siyang gamot po ngayon, sir, na umiinom po siya ngayon ng gamot.
Okay. Yan ba yung gamot na iinumin niya for six months?
Opo, sir.
Good. Yun nga talaga yun.
Opo.
At siguro kailangan pang gamot para sa goiter. Bakit daw siya payat na payat?
Opo.
May sinabi ba mga doktor kung bakit ganun siya kapayat?
Yung goiter ko po.
Sa goiter. Alam ko yung goiter na operahan yan eh.
Sa loob po, yung goiter ko po eh. Kaya namamayat daw po.
May sinabi ba yung doktor, Sir Julius, na yung goiter mo kayang gamutin sa pamagitan ng pag-inom ng kung ano man yung gamot o operasyon?
Kaya daw po paggamutin.
Kaya po.
Kaya daw.
Opo.
Kailan po kayo huling uh, pumunta sa doktor para kumonsulta?
At yung ito lang. Two weeks na.
Ito lang po.
Two, magto two weeks na.
Okay. So, Sir Julius, tutulungan kita hanggang sa gumaling ka.
Opo.
Gusto ko bumalik ka sa yung pangangatawan mo sa dati.
Opo. Opo.
Pero umpisa natin sa gamutan.
Mm.
Na, pakita nga natin. Meron kasing bumili ng sapatos ni Jocelyn sa I S N.
Opo.
Pakita natin yung Yves Saint Laurent Y S L. Ayan, kay Jocelyn yan, worth fifteen thousand. Okay? And then, may bumili din ng aking Burberry shirt. Ayan, twelve thousand. Sobrang bagsak presyo. Dati yan, thirty thousand. Oo nga naman, kasi gamit na. Okay, so fifteen plus twelve is twenty-seven thousand.
Opo.
Hindi ba busy si Ralph? Ralph?
Po.
Ralph? <laughs> Ralph? Now, tinatawagan ko po si Ralph para mag-ambag dito. Okay, so twenty-seven thousand, so magiging fifty-four thousand. Once na makontak na natin si Ralph. Ralph! Ralph!
Hello po, hello po, Papa. Hello?
Ralph, magandang hapon sa'yo.
Opo.
Okay. Ralph, meron tayong tinutulungan dito. Eh, kawawang kawawa itong si Kuya.
Opo. Opo.
Sobrang payat niya. Hirap na hirap siya. Kailangan natin paggamot to at bigyan natin ng pera para sa mga gamutan na kakailanganin niya. So, nakaipon kami ni Mama, yung mga nabenta sapatos niya at saka polo ko, eh, is twenty-seven thousand.
Opo.
Eh, magkano bang kaya mong iambag?
Gawin ko na lang rin pong ano, thirty thousand po.
thirty! Mas mataas pa! Oh!
<laughs>
twenty-seven plus thirty. So, fifty-seven.
Opo.
Very good, Ralph. Sweet. Thank you, Ralph. Thank you. Thank you.
Thank you po.
Thank you, Ralph. Okay na, Ralph. Thank you.
Maraming salamat po.
Ma'am Marites, pakisabi kay Sir Julius, fifty-seven thousand papadala namin sa kanya.
Yes po. Ayan, fifty-seven thousand na lahat.
Okay po.
Oh, okay? Ikaw, Ma'am Marites, ano bang maitulong namin sa iyo sa pagiging matulungin, maalalahanin, concerned citizen?
Opo. Ah, sir, gusto, gusto ko po mapagaling po talaga siya.
Yun lang, wala para sa iyo.
Ay, kayo po kung ano. <laughs> Siyempre po.
Oh. Hindi, ito, volunteer para sa akin. Alam ko, lumapit ka para sa kanya, pero ako meron kong gusto itulong sa iyo. Nagtitinda ka ng gulay.
Opo, sir.
Magkano bang puhunan sa gulay?
Five.
Five. Oh.
Opo.
Eh kung dobling ko yung puhunan mo, ten. Okay na yon.
Okay lang po.
Oh, sige. fifty-seven kay Sir Julius, ten thousand sa'yo para dagdag puhunan sa gulay mo.
Yay! Thank you po, sir. Thank you po.
Okay? Walang anuman. Well, thank you po sa'yo.
Thank you po.
Nang dahil sa'yo, nakilala po namin si Sir Julius at matutulungan na natin.
Nang dahil po rin kay Julius, nakausap ko rin po kayo, sir. Thank you po marami.
Gusto niyo po manawagan sa lahat ng mga netizens, sa lahat ng mga manonood na para eh, ma-motivate at uh, gayahin po kayo? Go ahead po, ma'am.
Sa mga netizen po dyan na gustong tumulong, ah, tuloy-tuloy lang po. Wag pong, wag po silang mag-ano sa mga taong dapat tulungan. Dapat tulungan po talaga.
Okay, sige po.
Sir, nanginginig po kasi ako eh.
Ah, ma'am, okay lang yan. Ah, alam ko naman kahit na sino ninervous yun, especially kung first time lang may interview. May katabi kayo doon, sino yun? Kausapin natin.
Ah, tita niya po, tita niya.
Sino yung katabi? Oh, si tita, kausapin natin. Hello, tita. Kausapin ko si tita.
Hello po.
Kumusta po kay tita? Anong pangalan niyo po, tita?
Heidi.
Heidi. Tita po kayo ni Julius.
Opo.
Ayun. O sige, tita, alagaan niyo po si uh, Sir Julius. Padadalan po namin siya ng fifty-seven thousand. Papagamot po nat natin.
Salamat po, sir.
Kayo pong bahala, tumulong. Alalayan niyo po, ha? Pero tita, dapat naka-face mask ka, tita. Baka makita ka dyan ng barangay, kalawitin ka.
Patay.
<laughs> Bakit ka?
Sir, Sir Raffy, Barangay Tanod po kami. Ayan po. Papakita ko lang po sa inyo yung kasama ko. Para ano naman.
Oh.
Ayan po.
Ayan, Barangay Tanod pala. Ay, yes, yes, yes. Okay.
Bigay ko kasi kay Julius yung
Uh, Barangay Tanod, ma'am, yung face mask mo, ma'am.
Opo.
Ma'am, taas mo yung face mask mo. Ma'am, taas mo face mask.
Opo.
Taas, taas. Yan.
<laughs> Yan po.
Yan. Oh, very good. Okay, lahat dapat tayo naka-face mask.
Opo.
Okay, yan ang patakaran. Kahit na wala ng face shield, pero face mask, dapat nandyan yan palagi. Okay, at all times. Salamat po, Mama Marites. ten thousand para sa'yo, fifty-seven thousand para kay Sir Julius. Mabuhay tayo mga Pilipino.
Sir, maraming maraming pong salamat sa inyo po. Napagkabuti po yung tao, sir. Sa totoo lang, idol ka namin.
Wala naman po.
Kahit, kahit anong nangyayari, idol po namin kayo. Promise.
Salamat din po sa inyong tiwala.
Bye.
Tita, <laughs> si Tita. Tita, nasaan yung face mask mo?
Tingnan mo, sir, ah.
Tita, balik ka ng bahay mo.
Naibigay ko po kasi ang Christmas ko si Julius.
Kunin mo yung face mask mo, tita, please. Okay?
Ayan, <laughs> face mask mo daw.
Pauwi si tita, pakunin ng face mask. Okay?
Face mask mo daw, face mask mo daw.
Oh, kupakuha. Eh, ma, makita tayo ng I T F, mapapagalitan tayo ng di oras dito pare.
Makikita, makikita ka daw ng ano.
Oo, nationwide tayo. Marami na sa atin. Mapapagalitan ka, tita.
Opo.
Ah, <laughs> wala akong face mask. Padala natin ang face mask to. Okay, maganda po sa inyo.
Sir Julius, kamusta po kayo ngayon?
Ngayon po, okay na po. Nahirapan na po huminga. Sa ngayon po, kasi may goiter po eh.
Gaano na po ba katagal iyang goiter nyo?
Tatlong taon na po. Napapansin ko na ito, dahil nalaki. Yung pag nahawakan ko sa leg ko, nasakit yung mata ko, nakati rin.
Ang mata nyo ay parang may puti na.
Opo.
Wala nang paningin.
Wala na po. Opo, isa na lang po.
Ano pa po ba yung mga sakit nyo?
Yung sakit daw po sa baga po, yung pneumonia.
Bakit po, sir, kayo naluluha? Sa tingin nyo, bakit kaya nagkaganito yung kalusugan nyo po?
Pabaya po sa, sa sarili.
Dala ng trabaho.
Junk shop po. Ayun po, nagkikilo ng kalakal po pag may nagbebenta.
Ano po yung naging pakiramdam nyo nung nalaman nyo na may sakit itong si Sir Julius?
Hirap ako, ma'am, mag-isip kung paano makakakuha ng pangpagamot sa kanya, ma'am eh. Dahil unti-unti po namamayat po siya. Tapos unti-unti inuubo sa gabi, di makatulog ng maayos dahil eh, sa problema niya nga kung saan nakukuha ng pangtustos sa buhay niya, pampagamot sa kanya.
Kayo na lang po bang dalawa sa buhay?
Marami po kami kaya wala po sila ngayon. Anim po yan anak ko eh. Nasa Ternate po yung dalawa. Tapos yung isa nasa palengke po may trabaho. Kaya yung tatlo po may mga asawa na po yun eh.
Ano po ba ang inyong trabaho, sir?
Ako po eh, ang hanap buhay ko po eh, pagtitinda ng balot. Swerte na po ang one fifty, pag naubos, four hundred. Eh, kung hindi naman naubos ma'am, binabalik ko sa kanila.
Paano po yung nagiging buhay niyo, sir? Dahil yun nga, pinagsasabay mo yung pag-aalaga mo dito kay Julius and then sa pagtitinda niyo po ng balot.
Ito ma'am, eh, bago po umalis, magising ng umaga, pinagsasaing ko muna sila bago umalis, papakainin siya. Diretso po ang ano, papainumin po siya sa ma, ano, para, ganoon lang po ang ano ko po sa ka, anak ko. Kasi minsan po eh, napapagod din po ako eh, ah, parang gusto ko nang tumigil eh. Gusto ko na rin pong umayaw sa pag-aalaga dahil eh, ito eh, ko alam kung saan nakukuha ng ano sa panggamot niya eh. So, diretso na po ako pagtinda. Balot po sa pandesal o ano, balot. Diretso po ako ng bayan ng Silang hanggang ano po ako, sa baba, Biga, hanggang ano po ako, Racing bill.
Pagkatapos niyo po magtinda ng balot, ano po yung sunod niyong ginagawa?
Uwi na po ako, punta rito. <laughs> Ayos ko naman po mga pagkain namin. Diretso naman po ang ano sa kanya, pa, pag napakain, papainumin naman ulit ng gamot. Kaya hindi ko po alam kung saan na uli kukuha ng pambili ng baga- gamot uli. Huwag na ubos na.
Gaano po kahirap sa inyo bilang ama na ganito yung kalagayan ng anak niyo?
Wala, hirap po ma'am. Kung di ko alam kung paano ko iano ang sarili ko dahil wala, hiwalay po kami ng asawa ko. Pinabayaan kami mula anim na taon, hindi na kami nagkikita. Di mo lang kami puntahan dito. Alam niya po na may sakit siya, may asawa po ng iba. Pero okay lang po sa akin. Punta siya sa magaling na lalaki, sasaktan lang siya o ano. Wala na akong magagawa doon, ma'am. Wala na po kaming komunikasyon sa sarili. Sa kanya, wala. Mga anak niya, wala rin po.
Ano po yung una niyong naging reaksyon nung nalaman niyo na kayo pong mag-ama ay tutulungan ni Sir Raffy para sa pagpapagamot ni Sir Julius?
Masaya, ma'am. Pasalamat po, ma'am, dahil eh, ganun eh. May natulong sa amin sa ganito paggamot kang anak ko eh. Di bali po ako lang ang ganito. Ayos lang po ako eh. Anak ko po eh, di ko po alam kung hanggang kailan po ang buhay nito dahil ganito na. Mapayat na po eh. Nakakaawa po talagang tingnan.
Mama Marites, ano po yung pakiramdam niyo sa ngayon na ibibigay na dito kay Sir Julius yung ipinangako ni Sir Raffy?
Ah, nagpapasalamat po ako. Hindi po ako nakakatulog dahil excited po ako na maiano yung tulong sa kanila para po makapagpagamot na po siya ng yung buong katawan niya, maiano na po. Kaya ang laki pong pasalamat na nakarating po kay Raffy Tulfo yung panawagan ko po sa kanya. Lalo na po yung kanyang goiter, doon po siya hirap mag... Kaya kung napapansin nyo, hirap po siya magsalita kasi yung goiter niya parang nakabara sa ano niya. Yun ang nagiging problema niya. Ang masasabi ko lang, sana yung perang maibibigay, ipagamot para makita ni Sir Raffy na bumalik uli yung dating katawan niya.
Nak, pagaling ka, magpalaki ka ng katawan mo. Sa totoo lang, mas malaki dapat talaga ang katawan mo sa akin. Kaya nakakaawa kang tingnan, nak. Totoo lang. Pero huwag kang mag-alala. Kumain ka lang kumain, lalaki ka.
Ikaw naman, Sir Julius, ano yung mensahe mo dito sa tatay mo?
Uh, salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Hindi ka nagsawa. Kahit ako'y laging galit sa'yo. Sa pagising na umaga, nagagalit pa ako pag hindi pang mainit. Pero mahaba pa siya siya. Salamat pa.
Nak, eh, di naman mawawala ang suporta ko sa iyo eh. Basta ayusin mo na sarili mo, pagaling ka. Para kami maging ano sa buhay natin, tita mo, tumutulong sa atin. At paano, di tayo nilulubayan, suporta sa atin.
Ayun nga po, kaya nandito rin kami ngayon dahil personal na po namin ibibigay sa inyo yung tulong na ipinangako ni Idol Raffy and then ni Sir Ralph para po sa pagpapagamot ng inyong anak. Hati po iyan, yung twenty-seven ay galing doon sa napagbilan sa mga sapatos and then damit po ni Sir Raffy and then ni Congresswoman Jocelyn. Samantalang yung thirty thousand naman po ay galing po sa sariling bulsa ni Sir Ralph. So Sir Julius, tanggapin mo to all in all, fifty-seven thousand.
Salamat po. one, two, three, four, five, one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, five, fifty-six, seven. Salamat po.
Bilang reward sa pagiging Good Samaritan mo dito, Ma'am Marites, pinapaabot niya po itong ten thousand pesos pandadag nyo sa puhunan niyo sa gulay.
Thank you po, Sir Raffy Tulfo. Meron na po akong pang ano sa aking gulay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Thank you!
May pandagdag na po sa puhunan ko, pangtinda ng balot at saka mga pag ano rito sa panggamot ng anak ko.
Ako po ay nagpapasalamat kay Sir Raffy Tulfo at kay Sir Ralph na naghatid po ng tulong kay Julius, fifty-seven thousand. At sa akin po, ten thousand. Maraming maraming pong salamat sa bumili ng damit at sapatos niya. Thank you, thank you very much.
Maraming maraming po salamat, sir, sa tulong mo sa anak ko, pampagamot niya para mawala po yung sakit niya sa ano, gumaling na po siya.
Thank you po, Sir Raffy at kay Sir Ralph, saka sa bumili ng sapatos at damit. Tatay ko po sa fifty-seven thousand, mapagpagamot na po ako. Dagdag puhunan po sa tatay ko po. Thank you po.
Thank you, Idol. Thank you. May dagdag puhunan na po ako, Idol.
Thank you po.
Maraming maraming salamat. Thank you po, Idol.
Thank you po.
Na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan, ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. At dahil dun saludo sa iyo ang ating Pangulo, napakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan, wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol.